Wala, oh.
Dagdagan ko ni kuya ng isa. Ay, nako.
Sarap niyan.
Ah, nagtatawanan pa kayo.
Siyempre, pinapahappy lang natin ang
Oo, di ba? Wait lang. Natatanggal yung
Basta, one thing is for sure.
Be, yung itlog, be, mabigat.
One,
Yung itlog, tinago mo naman dyan.
three, 4, 5, 6. We stick to plan. Ayan ang usapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7.
Nabago lang lahat. Because of the announcement.
Kailan kaya sasabihin kung ilan ang lalabas? Di ba usually maaga sinasabi?
Pwedeng mamaya. Pag kinamusta tayo.
Di ba ngayon din, di ba yung ano, yung
Kakamustahin ka, Jay.
Hindi mo ba
Dito ba okay? Hindi po kami okay.
Eh, bilog mo muna sa'yo.
Para ba dito lahat?
Si Binsoy ba? Feeling ko, Binsoy, makakaupo ka na sa couch.
Oo. First time ko makaupo sa couch. Nominated pa.
Nominated pa.
Ah, nakaupo ka na dyan. Yung eh, nung ano eh, unang dating.
Paminsan-minsan lang makaupo sa couch. Nominated pa.
Nakakatrauma kayo.
Ano ngayon? August 18?
Nakakatrauma.
Sunday. Okay lang. Uy, pag ako lumabas, natatawa kayo ah.
Nagunman.
Hindi, try natin baguhin yung violation na walang iiyak.
Ang iiyak ako, kutungan paglabas.
Hindi magiging emotional.
Sinong hindi iyak sa atin?
Hindi. Para sa pareha sa may iwan sa... Oh, Lalo sa one on one.
Wala iyakan? Mahirap yan sa one-on-one.
Grabe.
Akala mo lang, madali.
Akala mo lang madali. Sabi ko pa nun, wag lang si Mami na yung makatapat namin. Kasi kakayanin namin pero
Sabi nga, Sabi nga,
Nanay eh.
hindi talaga siya madali.
Mahirap pag nanay.
Kay Mami Nams, yung iyak ko kay Mami Nams, yun pa yung last na iyak ko sa
Sabi nga ni Kuya Dingdong, hindi ko daw siya na-inform na masakit pala sa game room.
At nakakatrauma.
talang buhay ko.
Nakapasok na ako sa game room. Sabi niya, hindi mo ako na-inform ha.
Uy, Pang bigat, ah.
Ah, ayan.
At tama yun. Sabi mo sa sarili mo, ayoko nang pumasok.
Ako ang pinakaya ko makatapat.
Nakapasok ka doon. Ayoko nang pumasok. Pero here we go again! Wonder Feet.
Si JM.
Kahit nakangiti si Kuya Bricks.
Si ano, Vince, kay lahat.
Dahil.
Hindi, ayoko makatapat sa game room. Si JM tsaka Vince.
Ano?
Ayoko makatapat sa game room.
Tatawanan kita pag ikaw nakatapat sa doon. Ah, lalabas ka na.
Hala, ikaw din.
Padalan mo ako ah.
Kung nanonood si Kuya Bricks, galit daw siguro yun ngayon. Galit yun. Sorry, Kuya Bricks.
Feeling ko gikasabaan ako sa kong mga barkada kay nganong gi
Sorry,
muwa na ko gi-defend ako ang 5.
Oras na 6 na, no? May 6 na 5.
5 5
Oras na.
Okay lang naman.
Paghirapan ang mga bawat sandali.
Tingin niyo ilang oras na tayo nagbubuhat?
Dalawa.
Dalawa.
2 to 3. Magdadalawa.
Kasigurado makakastay ako dito.